Okay, paano nyo malalaman na teacher ka ng B I at member ka ng The Boys? Okay? Tingnan natin. Chacha dyan! Eto. Ayan. Kapag yung motor mo na normal lang nung dumating dito, kung ano-ano na yung pinaglalalagay. Ayan. Tingnan mo naman yung mga rim. Ayan. Ito, pasimuno tong isang ito eh. Ayan, ganda-ganda ng motor kong stock. Ngayon, lagi yan. Tingnan mo, nagkaroon ng green. Ngayon, nagkakabit ng chicken pipe na
Apido.
Apido. Ayan. Welcome to the club, Sir Dan. Taga B I ka na. Yan ang uh, patunay na ikay teacher ng B I. Sir Dan.
May schedule kami bu Shout out.
Shout out, shout out.
May schedule kami bukas, pas.
Yeah.
Schedule namin bukas alas nuwebe, linisan ng motor.
Yun, alas nuwebe. Dati dito, yun, yun, doon na yun. Yun ay nung pandemic, ano yan, karwasya ng motor at saka gawaan ng motor. Ayan. Kaya patunay na taga B I na si Sir Dan ay ito, kukutiting-ting na. Okay? Shout out.